Welcome to my vlog mga guys. Welcome to my channel, Debtep Vlog mga guys. Tung tunghayan niyo po ang paki, papaki, papakita ko sa inyo inyong video. Uh, itong aso ko ito mga guys, sak, sakit na ng sak, sakit na talaga ng ulo ko mga guys, itong aso ko mga guys. Kahit ang kahit ang gawin ko sa aking bakod mga guys, nakaka nakaka nakakaakyat pa rin mga guys. Tingnan niyo na, na kung gaano kataas ang bakod na yun, inaakyat niya mga guys. Parang pusa mga guys ang asong to mga guys. Marami na akong ginawa, ginawa dyan sa bakod niyan para hindi na, para hindi lang siya, siya makapasok. Dati <clears throat> dati walang walang steel matting yan, hindi na nilagyan ko. Pero na pero nagtataka ko bakit nakakapasok pa rin, sarado, sarado naman ang gate, nakakapasok pa rin. Yung pala yung, yung pala nasa parang po parang pusa, inaakyat niya, ina, ina, inaka, inaakyat niya talaga pa pataas. Ayan na po siya, ayan na po siya mga guys. Ayan. Sisimulan siya na siya mga mga guys, parang pusa mga guys. Yan siya lulusot. Yan, tatalon, talon, talon.
Panakaw lang na akong pagkuha kuha dyan. Iniwan ko ang kamera ko diyan para makuha ko lang. Kasi pag nakikita niya ako, ayaw, ayaw umakyat mga guys.